Opo, sir.
Hayop pa kayo! Abuso na! Ninakaw nila! Pasok ako sa loob! Pasok ako sa loob.
Remember it?
Ino-notary lang ito. Tapos, ihatid ko balik dito. Ihatid ko. Ayan. Oh. Ino-notarize lang.
Notary lang!
Hinabol kami oras ba?
Notary lang! Notary!
Notary lang. Notary lang. Sige na.
Notary lang, bro.
Boss, yung pinag-usapan natin.
Karapatan ng uh, kliyente.
Karapatan ng kliyente yan!
Karapatan niya.
Ayun, sir. Ako, sir. Pin, ano na ako, sinisigawan na ako, sir.
Pakiusap na, pakiusap.
Pakiusap na.
Pakiusap
So, ano, sir?
Pakibukas na lang
Pakiusap na.
Isama po ba, sir, si attorney, sir?
Yung magnonotaryo.
Yung
Notaryo. Yung notaryo publiko.
Ah. Sir, sir, ah, nakikiusap po kami.
Oo, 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 Wag, wag, wag.
Eh, may pit yan, may pit Baka
Baka maipit. Baka maipit sila, baka maipit.
May pit, may pit si ma'am.
Presidente yan.
Asawa ni P R R D, pare. Huwag niyo pabayaan yan.
Republic yan. Notary lang. Pinag-usapan na yun. Naiintindihan namin kayo, pero wag niyo siyang
Hindi po inawakan, sir.
Pakibukas na lang, notary na lang, notary na lang.
Tayo. Dali na.
Bro, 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 pagbigyan mo na, notary lang yan naman eh. Nasa batas yan.
Sir, ah, papasok na po sir. Kung ano daw sir, yung lumabas sir, sila daw sir ang papasok sir.
Di, sila lang, sila lang.
Sandali lang, Teniente. Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Notary lang. Yun lang.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok. Sige.
Usapan tayo.